Ayan. Ayan, kunan mo yan.
Board of Directors, uh, Miss Placida G. Ano, Viuda po yung ibig sabihin, ano, no?
Oo, Viuda Peralta.
Viuda de Peralta, President. Remigia de Crisostomo.
Ayan, lola ko yan. Ay, ka- yan, yung asawa niyan, kapatid ng lolo ko, Doktor Edelberto Crisostomo.
Hmm.
Yan yun.
Bale, ano po siya, great grand uh, uh,
Bueno, grandmother, grandmother.
mat- maternity ball.
Bali, in-laws ko lang yan. Na kasi asawa lang yun ng lolo ko. Eh, eh, lola ko, yung, yung Philomena yan, byuda na rin pala siya dyan.
Philomena Viuda de Crisostomo.
Oo, yan. Yun yung asawa ng Mariano.
Ah, okay po. Mariano Crisostomo, nagtatag ng isa sa nagtatag ng Imprenta Plaridel.
Oo. Oo. Oo, Imprenta Plaridel.
Yung Imprenta Plaridel po, ang ginagawa pa nila ng mga ng mga sulat, ng mga dyaryo, yung pong ano pa sila sila General Luna pa po.
Hindi, may meron merong mga kuwan doon, mga istorya nila na iniistorya na lang ng mga naging mga kaibigan niya ng siyempre dito nagtira siya dito, eh. Eh, yung mga writer nun na na-meet siya kaya nag, ah, nag, ah, nagkukuwento tungkol sa kanya.
Ah,
Merong mga kuwento siya dun sa Dyaryo Plaridel. Ala ah, may nabasa akong isa dun. Saka si Ponce
Mariano Ponce.
Mariano Ponce, taga Baliwag, meron din siyang item dun sa kuwan na yun, sa Dyaryo Plaridel.
Opo. Ibig sabihin sumusulat po sila doon. Sila Mariano Ponce.
Oo, para, ah, hindi hindi siya sumusulat, yung may mga item siya na isinulat para sa kanya.
Kasi may samahan po sila Mariano Ponce tsaka sila ano eh. Ah, para sa kanya.
Oo, may mga sumulat na sa yung istorya niya.
Sa istorya ni ano,
Oo. Ang sumulat doon sa Dyaryo Plaridel si Anita del Pilar, yung anak ni Marcelo.
Anita Del Pilar. Marcelo.
Oo, ayun da kasing si Marcelo nga kamag-anak ng lolo namin, kaya si Anita nakakapunta diyan sa diyan sa lumang bahay ng, ah, Imprenta Plaridel.
Sa printing press. Apo.
Na madalas siya diyan, saka siya nagsusulat siya, writer din yun, eh.
Writer po.
May meron siyang mga kuwento. Na na nai-xerox ko yung nabili nila kasi yung mga dyaryo, eh.
Mga kwento ng Apo.
Meron siyang mga write-up dun. Eh, nai-xerox ko, naitabi ko lang, hindi ko maalala kung saan ko nilagay. Ayan, mga mga mason.
Ito yung mga mason.
Mason naman yan ng Combong.
Uh, Republika Pilipina. Oh, inisias, ano, inisi, initiation, initiation.
Oo.
Pag-akyat sa ika ang baitang.
nineteen, uh, ah, may ganyan pala sila, ano.
Ito, Logia Republica Filipina bilang ito ang hindi ko maalala kung ito yung unang kung ito yung unang, ah, lohiya sa Malolos. O ito yung isa sa lohiya ng mga probinsya sa sa Pilipinas.
Lohiya. Ano po ba yung ibig sabihin ng Lohiya?
Lodge, lodge yun eh. Ah, eto kumakain ito. Mal- Lohiya Malolos number forty-six. Lodge, Malolos Lodge number forty-six.
Bajo la jurisdicción de la
Yan ngayon yung active, yung uh, Lohiya na number forty-six.
Lohiya forty-six.
Number forty-six.
Binibenta niyo rin po yan, Tay?
Binebenta rin ito.
Ayan, binibenta niya mga
Kaya nga nakalagay dito, ah, uh, natawag dito,
lahat ng mga papel, papeles nito.
Malolos Memorabilia.
Malolos Memorabilia.
Mm-hmm.
Ayan, binibenta na ni Tatay Lloyd. Mga kolektor, baka may mga kolektor na nanonood. Ayan, pwede nyo pong bilhin. Punta lang kayo dito.
Ito yan, letterhead niya.
Ayun, Malolos Lodge number forty-six.
Letterhead.
Ang Cruz Roja sa Bulacan. Lupong Panglalawigan. nineteen thirty-eight.
Hmm.
Tribuna.
Cruz Roja, Red Cross yan eh. Hindi ko nga mala kung kung dito yung unang uh, may kababaihan ng Malolos yata ang isa sa naunang magtatag nito.
Ah, Red Cross.
Eh, hindi ko pa ma-sure yun ha.
Parang nga po.
Kaya hindi mo ba na ba kukuha yan? Baka may may nabasa kang item dun.
Yung Red Cross.
<clears throat>
Parang may napanood po ako. Na ganun nga.
Parang kaba. Uh, ayan, yan ang isa sa mga kanila.
Ayan pala, no, Red Cross. Uh, ang Cruz Roja sa Bulacan.
Cruz Roja na, sa Bulacan. Na may item sila tungkol kay Plaridel. Ayan, kailan.
nineteen thirty-eight.
nineteen thirty-eight.